Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny Bukol, Bukol.
I F M.
O, sige. Birahin na natin to. Baka birahin pa ng iba. Ah, Johnny B, good evening. Good evening po. Salamat po sa na... Oo, thank you po. Sige po. Walang problema, ha? Ah... Uh, sige po. Salamat kayo, ha? Salamat. Johnny B, pwede mo ba akong hanapan? Hindi po ako, hindi po ako mismo yung hahanap sa'yo. Ako lang yung parang ano nyo, channel. Oo, pero hindi talaga ako yung direct na <laughs> maghahanap para sa'yo. Pero maghahanap tayo. Oo, yun yung kinagandahan doon, okay? At, uh, hello po, gandang gabi. Ano pong tatawagan? eight five eight four five five four five. Yun po yung at, ano natin. Uh, landline at ang Globe natin, oh nine nine five, four eight two one, eight six seven. Gandang gabi, Johnny B. Bakit pansin ko lang yung mga... Oo, may time din talaga na ano, puro babae yung uh, tumatawag, di ba? Tapos may time din na puro lalaki. <laughs> Ibig sabihin, jowang-jowa <laughs> tumatawag. Woo! Aha, teka lang ha. <clears throat> Tapat, teka lang. Ah, uh, pwede ba? Sige po. Ah, di ano ko. Nakaano naman ah. Hello? Kaya pala. Hello?
Hello, good evening po.
Hi, good evening. Pwede mo bang hinaan yung radyo mo?
O- okay po.
Mm, okay din, sige. <laughs> Ano pangalan mo?
Ah, si Terry po from Green Meadows, Terry Rubio.
Cherry, ilang taon ka na?
forty.
forty. May anak ka?
Yes. Opo, single mom po.
Mm, single mom. Mm, ilan anak mo?
Dalawa po.
Mm, hindi ka pa kinasal?
Ah, kinasal po pero hiwalay po.
Hilaway.
Hey?
<laughs> Oh, teka lang ha. Hello? Hello?
Hello po, Jollibee.
Hello.
Uh, hello, anong pangalan mo?
Alvin po.
O, Alvin. Hinaan mo radyo mo, Alvin? Si Alvin naman eh, parang... Alvin!
Okay na po, Jollibee.
Anong Jollibee?
Ilang taon ka na, Alvin?
Uh, thirty-one po.
thirty-one. Mm, wala kang asawa, anak?
Um, wala pong asawa pero may isang anak po.
Mm, tamang-tama. Andito si Cherry, forty years old, single mom din. Okay lang sa'yo?
Opo. Opo.
O sige, kausapin mo si Cherry. Go ahead.
Hello po, ate.
Uy, makaati, hayop ka.
Hello po.
<laughs> O sige, go ahead, go ahead.
Taga saan po ikaw?
Hinaan mo radyo, Alvin.
Hello,
O, go.
Hello po.
Sabi, ay, Cherry, Cherry at saka Alvin, hinaan niyo po yung radyo niyo dalawa.
hello po.
Pag untugin ko ulo niyo. Na nawala, nawala tuloy si Alvin, natakot. Sige, bakante na po ang ating uh, landline, eight five eight four five five four five. Saan probinsya mo, Cherry? Cherry?
Po.
Saan probinsya mo? Ha? Cherry. Yuhu. Nawala si Cherry. Cherry? Cherry. Tawag ka na lang ulit, Cherry, kung saan ka man, ha? Nawawala yung signal mo. Okay na sana eh. Eh, walang signal. Basta tatawag kayo, guys. Hinaan niyo po yung monitor niyo para hindi tayo mag... Uh, parang nasa yungib na. Nag-e-echo-echo tayo eh, no? Uh, bakit kaya ang daming mga single ngayong panahon? Eh, di ko alam. Huwag mo akong tanungin kasi ako naman hindi. Oo. At uh, sino to? Uh, hindi eh. Bawal ako mag-ano ng... Kasi dapat pag, alam mo, mag-ano tayo, hingi tayo ng ano, ng Facebook. Dapat may pahintulot. Hindi tayo pwedeng basta-basta na lang. Hello?
Hello?
Yes, sir. Pangalan?
James po.
Si James?
Oo.
Si James James?
James.
James. Taga saan si James? Yung kanina?
Oh, Katipunan.
Mm, ilang taon ka na, James?
thirty-three.
thirty-three. Anong gagawin natin ngayon, James? Tagay tayo?
Tagal tayo, umulan eh.
Kaya, ulan ba?
Oo, oh, umulan dito sa City.
Saan? Ah, ulan dyan? Hmm, bakit walang ulan dito?
Malamig nga.
Walang ulan dito sa amin. Anyway, si James ay thirty-three years old. Andito po sa landline. Pwede kayo tumawag sa ating eight five eight four five five four five. Uh, da- pwede ka ba tumawag sa landline, James? Diyan ka lang, ha? Hello?
Hello.
Ay na, nabangas ka.
Ano pangalan mo?
Hello? Pwede mag-request?
Ay na, giatay. Sino to? Pangalan?
Si L B.
L V. O, L V, ilang taon ka na, madam?
Uy, re-request lang ako.
Ah, mag-request ka? Tulog ka na. Nagitong oras, dapat tulog ka na.
Hindi, hindi ba ngayon?
Oh, ay, nako, madam. Alam mo, halatang hindi ka nakikinig. Gusto mo tsinelasing kita?
Saan?
Ay, nan, giatay. Diyos ko po. Madam, naunsa naman yung taon ka, madam, oy.
Naon, naon siya mi ka man?
Tu- oh, naunsa naman ka.
Naon siya mi?
Itulog ka, gusab, oy, kay
<laughs>
galimangawan ka.
Oy, nalingawan man. Dili man.
Dili man.
Dili man.
Okay, dili-dili. Pastar.
<laughs>
Ah, sige, madam, ha, kay nanghanap ko, nangita ko kuan di, uyab-uyab diri, giatay eh.
Okay. Oh, sige.
Nahala. Mm-hmm. James, mamaya, James, pag may caller babae, tawag ka, ha?
Sige, sige.
Ah, si, si James, wala din problema. <laughs> Uy, Ginoo. Naunsa man. Huh, naibaga na bi kada kayo amin, ha. Yung mga masantos siya labi. Ah, mayap mabengi. Mayong gabi. Hello? Hello? Hi. Magsalita po ikaw, sayang yung oras mo. Tao po? Okay. Hello? Hello? Tao po? Tit, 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 tit. Uh-huh. Hmm, Johnny B, ba't ayaw ka? Actually, bakante po ang linya. Subukan mo ulit ngayon kasi kanina may, ano, may pinasok tayo sa on-air kaso hindi na naman nagsalita. Uh, para hindi eh, hindi po pwede tayo mag ano, mag, kaya nga ang ginagawa ko, uh, tinatanggal ko on-air yung usapan para off-air na lang kayo mag-usap kasi last time, ang dami daw nanggugulo. Hello?
Hello, idol.
Inaan mo radyo mo, bayuta ka.
Ayong gabi.
May gabi, maayos gabi, oy.
Ulan.
Ulan. Kisa man eh.
Jun.
Si John, so si John, ginoo ko. Ulan dahil, John?
Video.
Asa man ang ulan, John?
Adere C five.
Si five, patay, nabuang na. Ulanan jud ko ron.
Oo.
Basa gid karon.
Asa na karon dong yung mga badyiya ba kay bugnaw lagi karon.
Tugnaw. Sige pangitag baji gwapo ka?
Lagi ba? Bakit dili gwapo kay pamilintag kaibigan ba itong mga
Sige. Sige, sige, tugnaw. Sige kag unya unya tugnaw na ikaw silabot sa mga baji.
ay <laughs> namay ka istorya ba?
Lami, lami, lami ka diyan.
Magtagay na lang tagbali na.
Eh, puro babaero, babaero kang hayop ka.
Ay,
<laughs>
wala wala kang babae kahit isa.
Woo! Babaero ng kagwang ay basta tugnaw kay nahi yung tumong.
Pare.
John, sumuko ka na, John.
Pare,
Sumuko ka na. Napapaligiran ka na nakin.
lalaki na lang ang hanap namin, di na babae eh.
Manlalaki ka na lang, hayop ka. <laughs>
Kaya nga, eh, malalaki na lang kami kasi pag babae, wala naman.
Wala ka din kasi bayot ka.
<laughs>
Na ikaw, na may kasama ka naman dyan.
Ayun.
Yung kasama mo na lang.
Ha?
Kasama mo na lang. <laughs>
Nagdadrive ako, idol. Nagdadrive, idol eh. Lagi nga kami tumatawag sa'yo eh.
O, di, o sige, yan na lang anuhin mo. Total, malamig naman.
<laughs> Para may kausap ba?
<laughs> Alam mo yung ano, yung yung sound effect sa tik yung sound effect sa TikTok, yung <laughs> ganun yung tawa mo.
Lain ba? Idol, request may balik na <laughs> Ano yun? Si Ing Ing?
Oh, giatay mga tawanan. Katog na mo eh.
Si At. Tawag na. <laughs>
Hmm. Yan. Tala-tala mga ka-Johnny. Oy, tala-tala. Nakikinig ka. Ikaw din, tala-tala ka. Ah, uh, ha ha ha. Talaga ako tawa-tawa. Kati tawa-tawa. Yung tawa-tawa kasi ano yan eh. Gamot sa dengue. <laughs> Ang tawa-tawa. Wala pala ulan sa Juan Idol. Hala, Ginoo ko, patay ako ngayon. As in? Hello? Hello?
Hello?
Hinaan ng radyo.
Nano nga?
Hinaan ng radyo. Pangalan?
Huwag muna ang malaka.
Hinaan mo radyo.
Hello po?
Pangalan mo? Ano pang pangalan mo?
Hello po? Pangalan ko po?
Hindi, pangalan ko. Anong pangalan ko?
Helen po.
Ano pangalan mo?
Helen po.
Si Helen. Ilan taon na si Helen?
forty-eight.
Mm. Ano, may boyfriend ka? Asawa? May anak?
Byuda.
Byuda? Mm. Ilan, ilan anak mo?
Yes. Dalawa.
Dalawa. Mm. Anong gusto mo sa lalaki? Edad?
Um, mga fifty plus.
Mga fifty plus.
Yeah.
fifty, tapos plus fifty plus fifty.
Yung may, yung, yung may word, uy, grabe naman kuya.
one hundred.
Kuya Johnny Bukol talaga. Kuya Johnny, araw-araw kita pinapakinggan.
Oo, ma mau ba? <laughs>
Ano mo ako, tagahanga.
Huwag kang ano. <laughs>
<laughs> Hindi nga, kuya.
Oh, sige. Ah, uh, guys, itong si Helen ay uh, byuda po at uh, pwede kayo tumawag sa linya eight five eight four, five five four five dahil si Helen po ang hihele sa iyo ngayong araw ng puso.
<laughs> Happy Valentine's, Johnny Bukol.
Mm, happy Valentine's po. Uh, Johnny B, uh, dalawa nga yung anak. Ikaw, ta- tawag ka sa linya eight five eight four, five five four five, okay? Anong gusto mo sa isang lalaki, Helen? Yung payat, chubby, or maputi?
May work. Basta mabait.
No, bait kahit...
Wag lang yung lasi, wag lang yung lasinggero.
Ay, choosy, may standard ka pala, ha?
Siyempre naman, kuya.
Bakit?
Gusto ko yung ano, yung, yung walang bisyo.
Walang bisyo.
Wala, hindi babaero.
Hmm. Lalakero lang.
Wag naman. <laughs>
Oh, mat- matagal ka ng ano, byuda?
Yes.
Hmm. Kailan ka huling nakatikim ng pagmamahal?
two thousand three pa.
Ay, tagal na nga. Cobweb na yan. Hello? Hello?
Oo.
Yes, sir. Ano pangalan mo?
Ah, Mark Vasquez po, idol.
Oh, Mark, ilang taon ka na?
Ah, thirty-seven.
thirty-seven. O, sige, kausapin mo si Helen, thirty-eight years old, nasa linya. Go ahead.
Oh, hello, Helen.
Hello po. Hello po.
Hello?
Hello?
Taga saan ka?
Ako? Taga Manila.
Oo. Hindi, si Idol Johnny.
Ikaw, taga saan ka?
Hindi, seryoso. Taga saan ka?
Oh. Manila nga.
Ha?
Manila nga.
Manila, saan sa Manila?
Intramuros.
Ah, Intramuros lang. Lapit lang natin. Pako lang ako eh.
Ay, ganun.
Oh.
Isang sakay lang.
Oh. Mukhang may pag-asa tayo dyan, Idol Johnny.
Kasi nakatikim daw siya ng tao, two thousand three pa.
Mal, malapit-lapit lang.
Grabe ka talaga, Kuya Johnny.
Pagmamahal ng tao.
Hindi lang, hindi lang pagmamahal. Siyempre, mamahalin ako kung ano ako mayroon.
O, hinaan mo radyo mo. O, ano, Mark?
Nang kundi.
Kakausapin mo or uh, ano?
Ah, I'm driving kasi ba, ano ba?
Uh, okay, ito. Uh, ano, i-off air ko kayo. Mag-usap kayo, ha?
Sige po.
Sige po.
O, sige, sige, go.
Thank you po.
Ayan, guys, uh, habang sila ay nag-uusap, ay i-off air ko muna dahil susunod na si D J Kichi, okay?
Hello, ate.
Hello?
Hello?
Saan banda sa Intramuros?
Oy, kunin niyo na muna yung ano, kunin niyo na muna yung uh, number niyo para ano, kasi mag
Kuya, kunin mo na lang number ko, kuya.
Go ahead, go ahead. zero nine.
zero nine four six.
zero nine one seven.
Teka lang, Mark, number niya na kunin mo.
zero nine four six.
I'm, ah, Idol Johnny, nagda-drive kasi ako. So, pwede siya na lang.
Uh, oh, kunin mo na lang, Helen. Go ahead. zero nine.
Yes.
zero nine one seven, three
Mhm.
zero nine four seven.
zero four,
Taka, Helen, wag ka muna magsalita. zero nine one seven
three zero four,
three zero four
two four eight six.
two four eight six.
Yan.
Ulitin ko ha, zero nine one seven three zero four two eight two four eight
Dapat text mo na lang sa akin.
So, two four eight six.
six. Okay, Helen, kasi nagda-drive siya, hindi siya makakakuha ng cellphone. Kunin mo na ito number. zero nine one
So,
Sige po.
seven
zero nine one seven
tawag, tawagan mo na lang ako.
three zero four
three zero four two four eight six.
two four eight six.
Salamat po.
Okay, uh, text kayo ha kasi nagda-drive yung isa. Sige, bye-bye. Salamat.
Sige.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny Bukol, Bukol.
I F M.